Ayan. Ayan na trabaho. Hello mga kaprobinsya, ito panibagong vlog naman to mga kaprobinsya. Ito ngayon ang vlog natin ngayon mga kaprobinsya is ano, magdamo tayo mga kaprobinsya kasi, kasi sa sobrang daming damo. Ayan mga kaprobinsya. Ayan, linisin natin dyan kasi masukal lang. Linisin natin ito kasi sobrang daming damo. Kaya linisin natin to para kailangan lang natin to magsipag mga kaprobinsya kasi ano, kahit mura yung palay ngayon, laban pa rin tayo. Kasi sobrang mura talaga mga kaprobinsya. Kailangan natin itong lumaban. Ang dami na namang damo. Ito mga kaprobinsya, itong palay na to, ito yung nakaraan natin yung ano, nilagyan natin ng ano, pangpataba, yung abono. So ngayon mga kaprobinsya, ito may bunga na sila ng konti. So ngayon, maglinis tayo.
Kahit ang landas ay magulo, masikip, pagsisikap mo ay kakamtin ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga.
Oh, ayan mga kaprobinsya. Malinis na. Ayan. Malinis na pero may may sa ano pala dyan. Yung sunahan. Linisin pa natin. Sobrang daming damo. Patung, papunta doon sa malayo. Kaya mga kaprobinsya, laban lang tayo. Grabe, talagang talagang pawas mga kaprobinsya. So laban lang tayo mga kaprobinsya.
Buhay kong minsan ay walang direksyon.
At tila kay lumiit ito panahon, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang
Ayan mga kaprobinsya, konti na lang. Malapit na matapos. Sobrang init talaga mga kaprobinsya. Nagkaktak talaga pawis mo dito. Pero ang importante, lumaban tayo ng patas mga kaprobinsya. Salamat sa inyong suporta mga kaprobinsya.
Ang buhay ko'y minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit ito panahon.
Ayan ang trabaho natin. Linis na mga kaprobinsya. Wala nang damo.
Kang mawawalan ng pag-asa.
Oh. Saka dito wala na. Tapos na mga kaprobinsya.
Kailanman ay
Katapos ito mga kaprobinsya.
isa.
Hello mga kaprobinsya, ito. May mga dayami tayo ng palay dito mga kaprobinsya. Ayan o.
Huwag kang
Oh. Ilagay natin sa paitlogan. Tapos natin ng ano mga kaprobinsya. Pagdamo doon sa palay. Manguha naman ako ng dayami mga kaprobinsya. Ito. Ito dayami, ilagay natin to sa paitlogan ng mga itik mga kaprobinsya. Kasi kailangan lang natin to dumiskarte para sa ating buhay, sa hamon ng buhay. Kailangan natin to dumiskarte mga kaprobinsya kasi ano, kung katulad ngayon, mababa yung palay. Mababa nga, wala na ngang buyer. So kailangan na tayo dumiskarte. So ang ginagawa ko mga kaprobinsya, yun, may mga alaga akong itik. Panahon sa tag-ani, tingnan niyo, ayan, mga itik ilagay ko dito sa palayan. So dumiskarte lang tayo sa buhay mga kaprobinsya. Itong ginagawa ko ngayon mga kaprobinsya, pagkatapos natin magdamo doon sa palayan natin, naggapas tayo ng mga damo doon. So ito naman ang ginagawa ko ngayon mga kaprobinsya. Ito, maglagay tayo ng ano, dayami para sa itlogan nila dyan mga kaprobinsya, sa itik. Ayan, para yung mga itlog nila hindi mabasa. So itong ginagawa ko ngayon sa mga dayami ng palay. So ito yung higaan nila at saka itong itlogan nila. So lagay natin dyan. Lagay dyan ito, mga kaprobinsya. Lagay lang tayo dito.
Para may dagdag kita naman tayo mga kaprobinsya. Panahon na mga itlog na yung mga itik natin kasi nagsimula na yung mga itik natin mangitlog. So kailangan lang tayo dumiskarte para may ibang source na naman tayo ng income. Kaya mga kaprobinsya, laban lang tayo. Kailangan lang tayo kumayod. Tulad ngayon, walang bayar yung palay natin at saka yung mura. So ang gagawin lang natin, muna natin yung palay. Pagdating ng ano, medyo mataas na yung presyo. At saka pa tayo magbinta. So dito muna tayo sa itik. Mga itik naman tayo ng kunti. So para dagdag kita, ayan. Ito na mga ano, ito. Kailangan lang tayo kumayod. Sipag at tiyaga lang mga kaprobinsya. Kasi ano mga kaprobinsya, marami namang dayami dito. Ang palay, ayan o. Ayan mga kaprobinsya, yung mga itik natin, naliligo dyan sa palay natin. Ayan, ba yung itik? Ngayon, ipasok natin yan mga katapos natin dito. Ayan mga kaprobinsya, mga itik, naliligo siyan sa palayan. May mga tubig. Katapos natin dito, pasok natin sa kulungan yung mga itik mga kaprobinsya. Ayan natin dito. Yan. Makita naman tayo. Ayan. Ayan mga kaprobinsya, nakapasok na yung mga itik natin. Ayan. Ito yung mga higaan nila. Ayan. Ito sila mga itlog. Paggabi, dito sila mga kaprobinsya matutulog. Gabi. Lagay ko dito. Ayan. Ayan mga itik natin. Kasimula pa lang mangitlog.